Paano naghahanda ang mga doktor para sa pinakamasalimuot na mga pamamaraan? Maraming mga paraan upang magsanay bago magsagawa ng mga operasyon sa mga buhay na pasyente. Kahit na isipin na sa Japan, ang ilang mga nephrology trainees na kailangang matuto kung paano magsagawa ng biopsy sa bato ay nagsanay sa isang hard-boiled na itlog. Sa hard-boiled na itlog, sa katunayan, ang kidney cortex ay mahahambing sa albumin at ang medullary na bahagi sa yolk. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng biopsy sa hard-boiled na itlog, natiyak ng mga trainees ang kaibahan ng albumin at yolk gamit ang karayom at nag-ensayo sila hanggang sa magkaroon sila ng perpektong execution dahil sa aktwal na pamamaraan. Nakilala ng 92% ng mga trainees na ang pagsasagawa ng simulation sa isang hard-boiled na itlog ay nagbigay sa kanila ng higit na kumpiyansa na harapin ang totoong biopsy. Mula ngayon, kapag nakakita ka ng isang hard-boiled na itlog, isipin mo na may isang nephrologist na nagsasanay sa pagtusok nito upang siya ay handa ng husto kapag kailangan niyang gawin nito ng totoo. Magkita-kita tayo sa Med4Care.